Minto.
Patan mo dala.
Ano lang.
Lagi na kaya mo ka na mintos. Daw special sa mga siligit sa mintos. Ang mga magaling ni na mintos gani nga laong amo kay gustuhin an.
Ano yung chismin, oh? Chismin. Ano yun? Ano kilid ano yun? Para. Ay, ha, pang dapit. Sige. Sige, pataas. Sige, pataas pa.
Bagasi mo na sapa na liguanan mo yun eh.
Sakto lang.
Bagasi mo tanaw.
Labahanan nga to, Ning.
Ha?
Kaya maglaba ngadto.
Labahanan lang.
Labahanan ka di nga. Eh, tiglaba sa mga to.
Di.
Ano na eh.
Ag mag-agas yung tubig, oh, sapa. Daw yan sapa ba?
Sapa eh.
O, sapa.
Yung giliguan ko lamang ko mga para sa ungat tulang katiil nga sang lapad nga amo lang nga.
Pangit sa nga to sa lapad ang liguanan, mga lapok.
Amo lang nga na may lapok, lapok ng kuan.
Makaluod nga pagligo ko nga to magigina.
Pero wag ako makaligo lang nga mga sapa-sapa gayud na laong kuan. Makaligo sa
Ah, wala. Ah,
si Kasim sa hindi ako yung makukaptik at sa Kasim.